Hi guys! Nandito kami sa palengke. Naya, ah, Naya!
Mamaya na!
Naya! <laughs> Ang arte Naya, baho daw. Hi! Naya, oh! Naya! Hi, hi! Hi! Hi mo sila, dali! Dito kami bayan. Bakit?
Ay,
Yak. <laughs> Bakit? Nasusuka ka?
oh, <laughs> yung baho to, tas balik.
<laughs> Ang arte ni Naya, guys. Nababahuan siya. Kasi dumaan kami dun sa mga nagtitindang isda eh. Sabi niya, bleh.
Wait lang, nak, wait lang.
Palabok ko.
Oo, ew!
Tsaka ito. Laka! Huwag mo ipaapakin dyan sa tubig. Magkano dito?
Bete ate.
Pala. Ito na lang.
Ngayon na lang ako kabili ulit.
Ilang kilo ba? De, ilang kilo de? Apat? Sa apat. Pabili nga po apat. Chicken na ya, chicken.
Wait nga daw siya.
Ano yan, Naya? Ano yan? Chicken?
What's that?
Nako. Chicken.
Oh, no. Bakit? Ay, may loot bags.
Ano?
Ah.
Hot bag?
Bibili ako ng candy, inahanap ko.
Ano kailangan yun?
Gusto ni tita, nagbigay ng pambili.
Ay, magkano binigay?
Bata, oh. No.
Oh no!
Happen na niya.
Gusto ko bumili ng isda.
Kawawa, kawawa.
Gusto ko bumili ng isda eh.
Oh no.
Iwanan ka namin dito. Sige. Huwag kang mangialam dyan ha. Bago lang yung isa, kuya.
Let's go na, let's go.
Parehas na ano.
Go.
Ayan. Tara na. Ubusan na tayo ng asin. Ang bilis maubos yung asin natin. Pawak nga. Pabitbit mo kay Naya.
Naya!
Naya, dali. Hawakan mo asin.
Pawis ng likod eh.
<laughs> Bilisan mo na.
Naiitan.
<laughs> Sa pawis na. Bibili tayo ng malagkit. Ayun, bibili tayo malagkit. Pabili po malagkit, ate. Oh, wait lang, bibi. Opo.
Ako sa malapit na kayo na Parang wala.
Mine. 1 kilo lang, ate.
Sabi ko bukas na nga lang. Teka lang.